Mga idol, ito nga pala yung aking buyer ng kotse. Mag-asawa, taga Mabuhay Roxas. Si Mr. Ramel at saka si Miss ito ang pusuan nilang bilhin mga idol. Ayan. Maganda maganda kondisyon ito mga idol. Mitsubishi Lancer Cedia model 2003. Malakas ang aircon, kondisyon, bago lahat ang gulong. Yan. Bago ang mga mags niyan mga idol. Kondisyon-kondisyon yan mga idol. Ayan, tingnan natin, silipin natin ang loob. Ayan. All power ito mga idol. CVT. Ito ang kanyang kambyo. Yan oh. Pwede sa matic, pwede sa manual. Yan mga idol. Ayan. Meron pa ditong lagay ng sunglasses. Oh. Yan. Top of the line ito mga idol. Leather seat cover yan mga idol. Bali binalutan lang ng cover. Ayan.
Can I get to your soul? Can you get to my soul? Can you promise you won't let go? All the things that I need.